Kasi mahirap mga idol, no? Ah, hindi na lang ah, yung mga tamad na mga kasamahan natin na tamad manghingi ng ah, guma. Yan na, ah, nangunguha na lang. Yan oh, kinuha mga idol oh. Oh, yan, guma. Kayo ha! Kayo lagi kayong nangunguha ng guma ha! Ah, yan mga idol. Ah, ayan, ah, yan, yan. Lumabas na si pare, ah, ano, pare Bandoy. Susundutin yung, uh, yung ano idol, ayan yung uh, chassis. Para sasalpakan niya ni pare uh, Brad Awing yung uh, M T niya para tayo ay makalabas. Ah, hirap kasi yan mga idol, oh. Kita mo mga idol, oh. Ayan oh. Ah, yung uh, D twenty na yan, di natin pwedeng uh, hilain yan kasi ah, nakaano sa bato, no? Baka ay uh, ano, uh, maputol yung paa. Baka maputol yung paa ay uh, mahirap na. Yan oh, paano mo yan uh, mailabas yung ano, paano mo masundot yan? Ay uh, nadikit na sa poste yung ano, yung sundutan niya. Kaya patulong na lang tayo sa ating uh, kasama, ating kumpare Bandoy at saka kay Brad Awing. Uh, masundot natin ang ating uh, uh, yan mga idol. Uh, paatras din si ano. Yan, uh, paatras ang ano, magdi-diesel din yan mga idol. Uh, tropang uh, tin wheeler. Yan, uh, yan mga idol oh. Uh, tinulungan tayo mga idol ni Pare Bandoy at saka ni Brad Awing para mailabas lang yung ating container. Yan ang ating container mga idol oh, yan oh. Yan. Yung pula na yan. Yan ang ating uh, susundutin. Ayan mga idol. Uh, mga idol. Uh, ito sa aming uh, grahe mga idol. Ah, uh, hindi mo rin makumpiyansahan. Pati guma mga idol ng uh, kupling. Para sa hangin, kinukuha pa.
Walang wala na yata.
Yan kasi mahirap mga idol, no? Ah, hindi na lang uh, yung mga tamad na mga kasamahan natin na tamad manghingi ng uh, guma. Yan na, uh, nangunguha na lang. Yan oh, kinuha mga idol oh. Oh, yan, guma. Kayo ha! Kayo lagi kayong nangunguha ng guma ha!